Hello, hello, hello guys! Ipapakita ko lang sa inyo ngayon yung life ng mga O F W na andito sa Japan. Maglalakad muna kami guys papunta sa court. Ayan na, makikita nyo. Yan. May ring kasi sila dyan guys na tig-iisang ring lang. At tingin-tingin muna kayo ha. Maganda yung place dyan guys. Pag may sakura, may mga sakura. Ang ganda tingnan. At saka free lang yung ano nila dyan, yung park nila dyan. Ngayon, ayan na, makikita na natin ang mga Pilipino dyan guys, mga O F W. Ayan lang talaga ang katuwaan nila guys, yung libangan nila. Pag wala silang pasok, andyan sila, naglalaro lang sila dyan. Ayan. Kung dati-rati, walang gaanong tao dyan. Lalo na mga Pilipino, kung iilan lang sila. Ngayon, makikita mo, napakarami na guys. Pag Saturday, Sunday, andyan, ang dami na. O, sino yung nakashoot na yun? Yun. Diya, it, ito lang talaga ang libangan nila guys. Pag ano, pag rest day nila, pag wala silang pasok. Libangan na talaga nila yan. Kaya, kayong mga pamilya dyan, easy-easy lang kayo. At hayaan nyo rin. Eh, asawa ko yan guys. Oh, asawa ko yan ha. Yan, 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 yan. Oh, nakita nyo? Ang galing. That's my husband. Ayan, balik tayo sa O F W. Ayan sila. Ayan lang. Diyan lang talaga libangan nila guys pag ano, pag wala silang pasok. Ah, hindi pa magastos kasi libre diyan. Tsaka ang dami mga Pilipino. Ang dami na talagang Pilipino ngayon guys. Kaya yan. Saturday, Sunday. Pag walang pasok diyan na yan sila, marami na. Hindi pa nga kumpleto yan guys. Lalo na pag Sunday kasi yung iba kasi Sunday walang pasok. Yan. Nakakatuwa. May maraming, may mga ano, mostly yata mga Bisaya. Mga ano, O F W yan sila guys dito. Ah, iba-ibang trabaho. May gemba at meron ding welder daw, sabi ng asawa ko. Hindi naman ako pumunta doon para makipag-usap. Tiningnan ko lang sila, binlog ko lang sila. Ayan. Yan yung life nila dito. Kaya, mag-enjoy-enjoy din sila para hindi naman ano, boring yung life nila na puro lang trabaho.
Kaya ayun.
ちょっと待ってね。
Tingnan nyo yung asawa ko dyan. Hindi makashoot yan, oh. Oh my goodness.
惜しいね、今の場所。
Yun.
そう。
Kaya enjoy lang, enjoy life lang sila dito. Pampawala lang ng ano, kahit pagod sila, ayun lang. Alam niyo naman ang mga Pil- sa Pilipino, talagang number one talaga yung basketball na ano, di ba? Yung nilalaro. So, ayan, buti na lang talagang dito malapit sa amin may ano sila, may court sila. Kaya, yan, makakapaglaro-laro sila guys. Mga Filip-, Fi-, O F W, mga Pilipino. Kaya yung mga pamilya dyan, easy-easy lang kayo at wag niyong, syempre, masabi ko, wag niyong kalimutang kontakin ang, kontakin ang inyong asawa, kumustahin niyo, kumusta na ang trabaho, ganyan. Kasi sila, ayan, na ano rin nila yung life nila na hindi puro trabaho lang. Agad.